What is up mga master? So tagal nating ano <laughs> yun, so what's up mga master? Ang tagal natin hindi nakapag-upload dito sa YouTube. So sobrang busy, walang magawang <laughs> content ng maayos. So kasi in, ang ano ko ngayon is yung mga madaling trabaho na lang. So hindi na ako nakapag-upload ng mga contents masyado. So anyway, meron tayong project ngayon. This is crankcase ng uh, Honda Airblade, pero ilalagay natin sa Honda Click ni Bro Alnor. Ngayon ang gusto niyang mangyari, mga master, um, black itong black or black <laughs> black or anchor gray itong uh, body niya. Tapos dito sa linya niya dito is um, red tone or candy red. So medyo medyo tricky yung ganong ano, ganong senaryo. Kasi alam naman natin, yung mga expert dyan sa pintura, yung candy red, kailangan pa natin mag-base ng um, color silver. Magsi-silver pa tayo. So, yun. So, umpisa na natin. Naka ano na to? Naka primer na siya ng ano na nga yan? Epoxy black. So, natuyo na. Nag-dry sand lang ako ng eight hundred para mawala yung mga magaspang na part. So, isprayan na natin ng Anchor Gray muna. Okay. So, let's go! Ayun guys, so dito sa part dito, may mga medyo malalim pa na ano kasi dito may gasgas. So minasilyahan ko lang pero hindi pa siya natakpan totally. So during the process, matatakpan din yan ng pintura. So antabay lang mga master kung paano natin ayusin yan. Okay? Alright. So meron tayo dito ano mga master, strainer na gagamitin para masala yung pintura at yung mga dumi hindi mapunta sa spray. So meron akong lumang um, silk screen. So ang ano siguro nito parang one thirty yata yung <laughs> numero na ito, sobrang nipis. So maganda itong numero na to para sa mga clear coat kasi masasala niya ng mabuti yung mga. Pero ang gagamitin natin ngayon ay pintura muna yung kulay. So ayan, may pangsala tayo ng pintura. Then shoot nyo lang sa spray gun. Tapos kita ko. Yeehaw! Yung nasala na ano, mga dumi galing doon sa pintura.
Yan. <laughs> Ayun mga master, so punasan lang natin ng malinis na tack rag. So itong tack rag na to medyo malagkit ito para dito dumikit yung mga ano, mga alikabok dito sa surface ng crankcase natin or yung mga panels natin. Yan. So ready na to spray ito. Right, let's go. Ayan siya. So mist coat lang tayo muna mga master. Mist coat ibig sabihin uh, manipis lang. Sapyaw-sapyaw lang. Ang gamit pala natin is ito. Um, ano na nga to? Nabili ko to kay bro yan yan eh. End Tools na W one oh one. So nabili ko second hand. Yun, so ang gamit nating pintura ay I think Anzal to, Anzal. Hindi siya high temp ah, mga master. Tignan nyo, nipis pa lang ng apply ko pero na-cover up niya na yung gasgas ng uh, primer. Maganda rin mag-cover up itong Anzal, lalo na sa mga metallic. Yan, patuyuin lang natin konti. Then apply pa tayo ng second coat. Second coat naman, dito na tayo sa mga sulok-sulok niya. Huwag natin masyadong kapalan yung pintura mga master kasi ang pangit ng ano, ang pangit pag makapal yung pintura, halatang makapal. Mag-iitsura lang luma yung motor or yung panel. Yan, patuyuin ulit natin, then third coat, last coat na tayo mamaya. Ayun, so third coat na tayo, nilakasan ko lang konti yung hangin, in-adjust ko lang. Wala tayong ano, um, pressure gauge. Tansyahan lang. Ayun. Medyo nilakasan ko konti yung hangin niya. Para ano, mas pino yung dapa ng pintura, lalo't metallic.
So after natin ma-applyan yung third coat niya mga master, mag-apply na rin tayo mamaya ng clear coat. Manipis lang with thinner. Um, kahit hindi nyo nahugasan yung spray gun ng kulay or gamit ng kulay kanina, um, banlawan nyo lang ng thinner kahit hindi nyo na i-brush yung loob. Yun ang gamitin natin pang clear coat para uh, pakita ko. Apply natin na apply natin ng clear coat mga master para itong pintura niya is maprotektahan pag kinulayan natin ito ng red. Kasi mag-a-apply tayo ng masking tape para hindi matanggal itong pintura pag tinanggal din natin yung masking tape. Isa pa, gagamit tayo ng it's either liha or thinner dito sa gilid ng Honda para maganda yung kalabasan niya. Okay, so apply na tayo ng clear coat. Mamaya or bukas, mag-apply na rin tayo ng kulay, then retop coat ulit. Right mga master, so ito na yung thinner, ay thinner, ito na yung clear coat. Ang gamit natin is K ninety-two, K four thirty-three. So may ano na rin to, halong thinner. So ang mixing ratio nito is three one one or three one. Kahit wala nang thinner to, pero hinaluan ko lang ng thinner. So yung three one, tat, kun, kunyari parang tatlong kutsara ng clear coat, isang kutsara ng activator, tsaka isang kutsara ng thinner. Optional naman yung thinner kahit hindi nyo nalagyan ng thinner yan. So ito yung gamit nating strainer din kanina. Nabanlawan na yung spray gun. Yan. Salin na natin tong clear coat. Yun. Then apply na natin yung crankcase. Yan. So medyo tuyo na yung pintura natin. Punasan lang natin ng magaan. Magaan lang yung pahid nitong takrag para walang alikabok na masama pag nag-clear coat tayo. Alright. Mist coat lang. Hindi naman kailangan na makapal tong clear coat natin ngayon. Medyo taasan pa natin or lakasan pa natin, lakasan pa natin yung hangin para mas pino. Actually, okay na nga rin ito sana eh. Okay na rin yan eh. Kasi magki-clear coat pa naman tayo after niyang malagyan ng kulay red. Pero, for the sake of arts. <laughs> Sige. Sayang din yung clear coat na parami nga ako ng timpla.
Yun. Goods na yan. Uh, patuyuin lang natin hanggang bukas. Okay. Yun mga master, so ano ba, kakagising lang. At uh, tinanghali ako ng gising yun, kakatapos lang magkape. At ito na yung cleaner coat natin kahapon or pininturahan natin kahapon. Kung napapansin niyo eh, kumupas yung kintab niya kasi yun ang epekto pag nilagyan nyo ng thinner yung clear coat na hindi naman kailangan lagyan ng thinner. Okay, so lihain lang natin ito ng siguro eight hundred. Manipis na liha lang, magaan na liha. Tapos kulayan na natin dito. Lagyan natin ng tape muna itong design niya dito. Tapos kulayan natin ng uh, candy red. Alright, so wet sanding. Yan, may tubig tayo. Lihain lang natin ng magaan lang yan. Medyo maingay na sa paligid mga master ha. Kaya mahirap din gumawa ng content pag maingay yung paligid. Tapos i-voice over. Minsan wala na akong oras mag voice over ng mga videos kaya hindi ko natatapos agad mag-edit. So, ang laging problema naman yung sa paligid, pag maingay hindi nyo rin ako naririnig. Or minsan may mga music na malalakas, may mga patugtog na malakas dito sa ano, mga lugar na pinupuntahan ko, nakaka-copyright tayo. Yan, so kunting liha-liha lang. Huwag muna natin lihain dito kasi i-sprayan natin ito mamaya. Then lihain natin sa gilid. Kahit dito muna kasi kailangan kumapit yung pintura dito. Ayan na mga master, so at least naliha na natin dito sa gilid nito. So yung clear coat na in-apply natin kahapon, siya yung nagpo-protect doon sa kulay. So kapag wala siyang clear coat tapos linihan natin, uh, magmamarka yung mga pinaglihaan natin doon sa kulay. Pwedeng mapudpud din yung pintura. So ito yung gawa natin. Yung clear coat lang yung niliha natin. So ngayon, lalagyan na natin ito ng masking tape. So matrabaho itong ganitong process kasi isang proseso dito, isa ring proseso dyan. So, hindi ko sila pwedeng pagsabayin. Okay, so unahin natin ito. Unahin natin ito. Alright, lagyan natin ng masking tape.
This is what it is.
Uh, Hawaii.
Ayun mga master, at eh, ano, nalobat pala itong cellphone, itong camera kanina. And ito na, nalagyan na natin ng masking tape. Tinakpan rin, eh, tinakpan na rin natin ng newspaper yung ibang parts. So sprayan natin ng base coat na silver. Pero ang gagawin natin yung silver is hahaluan natin ng red tone para mas madaling may spray. Tsaka mas maganda yung kalalabasan dito sa gilid niya pag tinanggal natin yung masking tape. Alright. So spray na natin. Manipis lang mga master. Pang base color lang naman natin. Alright mga master, so sunod na natin itong red toner. Okay, or candy red. So wala siyang halong silver, puro lang siya. Nipis-nipis lang. Yan. Kaya nyo, mabilis lang siyang, uh, mabilis lang yung tawag nun, yung pagtakip niya. Natakpan agad yung base coat. Lumabas agad yung kulay ng red. Manipis lang kasi um, bright, bright red yung palalabasin natin. Hindi yata kita sa <laughs> camera. Yun. Yun. Konting spray lang at natakpan na agad yung base coat natin. Check lang natin kung pantay na yung kulay niya. Yun, dito na lang magkabila ang dulo. Spray pa natin. Yun. So, patuyuin lang natin mga master, din tanggalin na natin itong takip. Sunod natin yung Honda na logo. So, ito yung characteristic ng mga candy tones or itong candy red na to. Sample natin is translucent siya. Ayan siya. Ganyan siya. So, dapat sa mga ganito is magbe-base kayo ng silver para lumabas yung magandang ano niyan, kulay niyan. And yun na, tanggalin na rin natin itong mga masking tape. Inuna ko na yung newspaper. Yan. Hirap. <laughs> So, natanggal na natin masking tape. Patuyuin ko lang ito unang spray natin ng red. Ayan. So nagkakaroon na siya ng magandang kulay. Ayan na. Patuyuin lang natin. Then sunod natin itong Honda, Hondang logo na to. Hondang logo. <laughs> Yung Honda na logo. So yun mga master, so tuyo na yung isang kulay natin, yung unang apply ng red. Sunod natin itong Honda logo. So manipis lang ang gagawin natin, gaya nung dati. Ganyan lang siya. Ayan, so mga ano dyan, mga experts sa pagsasapyaw, alam yung ganitong technique. So ayan, spray na natin ulit ng base coat. Then sunod natin yung red tone. Ayan, so manipis lang yung apply natin. Ganyan lang mga master. Huwag nyo lang, huwag nyo lang sprayan dito sa gilid niya para mas mabilis na lihain mamaya. Lilihain pa natin to bago natin i-apply yung red tone. Yan. So okay na yan. Master, at tinanggal ko muna yung tape dahil lilihain natin sa gilid nito. Uh, gamit ng eight hundred tsaka tubig. So yan, wet sanding muna natin. So, tignan natin kung ano yung kalalabasan niya. Spray natin um, candy red. Nipis-nipis lang. Yun. Yan, so patuyuin lang natin ng mabuti mga master bago natin lihain ulit. Alright, so goods na yan. Alright mga master, so first coat tayo ng clear coat, no? Okay, so adjust lang muna natin itong spray gun. Okay, so base coat muna tayo.
So, first coat natin, patuyuin lang natin siguro around fifteen minutes. So, fifteen minutes. Then, apply tayo ng isang heavy coat. Okay, so, isa pa, isang clear coat pa. fifteen minutes ulit. Alright, so, wala pang fifteen minutes pero natuyo na yung sa ibabaw. Uh, last coat natin. Lakas oh. Okay, last coat. Alright, goods na. Tapos na mga master, pasubscribe naman po dito sa channel kung nagustuhan nyo yung video. Paalam!